Belle Mariano namataan na kiniss niya si Donny Pangilinan sa kanyang chest. Pagkatapos nagsalita ni Donny at sabi niya, basta ako ay proud lagi ako sa'yo. Grabe, kamahal-mahal talaga si Belle Mariano dahil ang kanyang VIP ticket ay may libreng question sa kanya. At may libreng hug pa at may isang audience na sabi ay iniyakan niya itong araw na yon. At sabi pa nga niya ay napakaganda talaga ni Belle at mangiyak-ngiyak siyang nagsasalita. At agad naman na nagsalita si Belle na halika dito, lumapit ka. At si Belle pa ang lumapit at umupo para malapitan ang audience. Napaka-pure talaga ng heart ni Belle, that's why na maraming nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Partida, hindi na-announce agad ang kanyang solemn album launch. Pero kita naman na napakaraming konting-konti na lang ay mapupuno ang Skydome.